O, time check tayo guys, 10:53 ng gabi. Oh, obvious naman, gabi na, no? Pero nagsimula tayo 8:30. Tapos maganda yung buena mano natin, no? Yung $9 naging $25. Kasi nga dahil sa ano, sa snowstorm, ang hirap mag-deliver, ang hirap din mag-drive. Hindi ka makapag-park ng maayos. Tapos ngayon, basang-basa yung paa ko guys. Pakikita ko sa inyo. So ayan guys, oh, yan yung leather natin. Ito yung gamit natin sa rigger. Ngayon, pag nahakbang ako, hanggang dito yung yelo. Hindi natin na-expect. Pag hakbang natin, ako hanggang dito pala. Kaya yung mga snow pumasok rito. Kaya nga, ito yung medyas natin. <laughs> Basa na guys, basa na. Oh, yan, makikita nyo naman, oh, gabundok yung binuldozer ng ano, ng truck. Gabundok. At ngayon, nag-i-snow pa. Pero snowflakes lang, no. Maliliit lang yan. Pero kahapon, para mga gabulak, tapos humina rin, pero hanggang madaling araw. Kaya ngayon, i-reveal natin yung ano, yung kinita natin ngayong Monday. Magaganda yung tip ng mga customer. So ito yun, no. Pakikita ko sa inyo. So ito guys, oh, sa Skip naka 216 and 86 cents tayo. Ayan, meron tayong yung mga double digit lang ang babanggitin natin, no. Ayan, may $15, $12, 16. Hindi natin sabihin yung mga putal, makikita nyo naman. Yan, $14, 12, 11, yan, may 24, 17, 15, 10. So, sa Skip yan. O, dito naman tayo sa DoorDash. O, ito yung DoorDash natin, 223.04. So, tingnan natin. O, dito, ito yung umaga. So, tingnan natin yung mga double digit. Ito yung buena mano ko, $25. Ito yung 9, pero nung na-deliver natin, naging 25. Yung 14. 14 ulit. O. Itong isa, yan, parehong $9. Itong 73, o, $10, $11, 10, 19. Itong huli, $10, ayan, pati 6.
So mas mataas yung DoorDash natin. So ngayon guys, hindi sa pagmamayabang yon, eh, pinagtrabaho natin yun, no? Mula umaga hanggang gantong oras. So pinapakita lang natin kung may tiyaga ka, syempre may nilaga. Gaya ngayon, hindi pa tayo nauwi, no? Kumain tayo dito sa sasakyan, bumili lang tayo ng ano, ng cheeseburger. Tapos dito tayo kumain sa sasakyan habang nakatambay kasi meron tayong mga slow na or anong oras ba yun? Hapon yata, pati mga around 6:30 nag-slow. So doon tayo nagmerienda. So yun yung hapunan natin. Around ano yun eh, mga hapon yata, yung mga bandang alas 3 yata. So ngayon guys, pauwi na rin ako dahil wala nang order. Eh, ganito yung mga sinasamantala namin. Kasi gaya last week, medyo maganda yung panahon. Hindi ba tayo kumita ng ganito eh. Kumita tayo ng may 95, may 150. Eh ngayon, maganda yung kunin natin yung pagkakataon na to. Dahil nga extreme weather, wala masyadong lumabas, lalo na yung mga ibang skip delivery driver, ang dala kotse, eh tayo, mid SUV. Yun nga lang, talagang ngayon, siguro yung paa ko kulubot na. <laughs> Kasi nabasa yung medyas natin, no? Basang-basa hanggang ngayon. Eh tapos ngayon, nag-snow pa. Ang temperature ngayon, minus 22 guys, minus 22. Ayan, at nag-i-snow na naman. So, ayan guys, nandito tayo sa... Susundin ko sana yung anak ko, kaso lang sumabay na siya sa kapitbahay namin. At ngayon, pauwi na rin tayo, no? Wala na, mag-11 na. Wala na masyadong umorder. Kung meron man, baka 11, mag-aantay ka na sa labas, di ka na makakapasok sa loob ng ano, ng store kasi nagsasarado na sila. Tapos kung pipick up ka, antay ka lang sa labas. So yun guys, at pinakita lang natin yung ating kinita ngayong araw. Medyo talagang worth it dahil talagang may effort tayo, no? Ito, makikita nyo sa video natin yung paano tayo mag-deliver. Ito, papakita ko sa inyo. Yung humahakbang tayo na gatuhod yung snow sa bahay. Meron kasi mga may-ari ng bahay na hindi sinabil yung ano, yung parking lot nila. Tapos pati yung mismong papunta sa bahay nila, no, sa hagdanan, sa pinto, hindi nag-shovel. <laughs> Kaya ito guys, panoorin nyo. Okay, let's go. Oh. Ayan. Nabalahura, hindi tayo makadaan. Doon pa naman sa unahan yung bahay ng customer natin, house number, ano ba yun? 14. So nandito pa lang tayo sa house number 5. <laughs> Yun, yun.
Oh, guys, oh, punong-puno. Tapos pagdating dito, punong-puno rin. Kilala ko may-ari nito eh. Tropa ko. <laughs> Oh. Hindi nag-shovel sa kaibigan. Hindi nag-shovel. Oh. Punong-puno. Punong-puno. Oh, guys. Punong-puno, oh. Oh. Nakikita mo naman. Oh, nakikita mo na. Kita niyo yan guys, oh. Dapat talaga worth it yung tip. Lampas tuhod yan, oh. Ayan. Ito yung tuhod ko. Taas. Kaya medyo ano, maganda ngayon mag-deliver. Malalaking tip. Ayan, kanya-kanyang shovel. Pag magandang panahon, mahirap mag-deliver, pero magaganda naman yung tip. Gaya nung una-una natin deliver sa isang apps. Oh, ito guys. Oh. Oh, yan, buong pamilya nagsa-shovel. Oh. Ayan. Tapos ito rin, oh, magkakapatid naman to. So mabalik tayo doon sa usapan, no. Mahirap mag-deliver, pero worth it yung ano, yung tip. Gaya yung buena mano natin, yung $9 yata yun. Nung na-deliver natin, naging 25. Yun yung buena mano natin. Kita niyo naman kung gaano kakapal. Ayan, kanya-kanyang shovel. Ayan, gabundok.
So ayan guys, oh. So yun. So, kaya basa yung paa natin. Oh. Yun, pasok yung yelo. Ah, yelo. Ay, snow. So yun guys, ang simpleng video natin kaninang umaga. Oh guys, may pumasok pang isa. At dito lang natin kukunin $6. So ito nga pala yun. So bale ito, so ito guys, ito yung pumasok. Ayan, $6. So kunin na natin, no? At ito na yung last. So mag-aantay tayo ngayon sa labas. Oh, let's go. Oh, ni-extend pa tayo pero hindi na. Late na late na tayo nito, no? Bukas na tayo babawi pero ngayon, kumbaga pasok na pasok na to. Kasi nag 80% na ako para bukas hindi tayo kumbaga nganga. Kasi pag below 70% ka, hindi ka priority bigyan ng order. Para bukas, priority tayo kasi pag below 80% ka, mahirapan ka makareceive ng order. Siguro pupunta muna sa mga 100%, 90 o 80 bago mabigyan yung mga 70%. So tama-tama to. O tara, ito mukhang ito na yung huling deliver natin. Ilalabas na guys. Tara, kunin natin. Yan ang sinasabi ko, guys. 15:41. Last na to, last na.
Good night.
O, say hi muna. <laughs> So, yun ang kaibigan natin, si Ems. Isang manager dito sa store na ito. O, paano guys? Hanggang dito na lang at ito nga pala yung total na kinita natin. So, tandaan nyo, hindi sa pagmamayabang to guys, pinaghirapan natin to. So, ini-inspire lang natin yung mga kababayan natin. Pag may tiyaga, may nilaga. Okay, paalam. God bless.